Morning! Dito pala ako sa Estrella. Naghahatid akong estudyante sa Methodist dyan sa San Isidro. Ito ang tinatawag na General Ricarte Street alias Estrella. Hindi masyadong matao ngayon. Pero madalas matao rito. Dami. Yan, pag kumanan tayo, pauwi ng Cainta proper, dito tayo sa Taytay. Iwan, barya lang ha. Anong grade mo na? Wow, very good. Next year, grade 7 ka na. Ayos, aral mabuti ha. Para sulit ang pagod. The exam nyo ngayon? Ha? Ah, tapos na. Yan pala yung San Isidro Elementary School. Sa kanan ko. Lagpasan natin. Bye, Yuan. Dito na, Yuan. Barya lang pera mo, barya. Ito ko na lumabas. Baka may sasakyan. Thank you. Ay, sorry. <laughs> Sorry. Thank you, Yuan.
Sa ganitong oras, puro estudyante. Kaya maganda pag may pasok eh. Ang daming pasaherong estudyante. Ayan, sa kaliwa ko ang San Isidro Elementary School. Yung may pader na kulay asul. Diyan pala ako nag-elementary. Pero hindi pa ganyan. Wala pang mga eskwela, wala pang room dyan sa harap. Puro doon lang sa likod. Lawak yung playground nung araw. Ngayon, puro bago na lahat ang room. Lahat bago na. Sumikip. Balik tayo sa main road, sa Rizal Avenue. Kakanan tayo mga brother. Ayun, main road na tayo. Tara! Pas na mo, sayang.